Ere po, nasa supermerkado kami ni Darling. Today is July six, two thousand twenty-four. Bumili po kami ng ano, mga kailangan ni tatay. Pang negosyo ni Eileen. Ayan. Bumili kami ng dalawang case ng Red Horse. Ah, isang San Mig Light na case. Apat na litro. M P Light. Tsaka, ayan. May hito, may tilapia. Ang oras ngayon ay eleven. Past eleven. Mag-aalas dose na. Nihintay na to. Tapos ay bumili pa ng paninda si Eileen ng ano, soft drinks. Anim na one point five. Dalawang Coke, dalawang seven up, dalawang orange. Abay, bahala na. Tiyaga-tiyaga lang po sa negosyo.